Magandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, ipapasilip po namin sa inyo kung paano po tayo magtatali ng mga sanga ng talong. So sa sanga po natin tinatali ano, gamit ang atlas flat twine. Yan. So ito po. Kung may alam ka sa pagtatali, hindi ka mahirapan kasi yung ganito kataas ng linya, hanggang agahan lang tapos mo na. Oh. Uh, para hindi humarang sa daanan natin. Ito tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano kakapal ang ating isang linya. Okay, ang heel to heel natin sa pagtatanim ng talong ay half meter ang rotoro. Malapit to mag two and half meters. So yung two and half meters natin na uh, pagitan sa rotoro, tingnan nyo. Kung hindi natin tatalian, mahihirapan po tayo. So yun po no mga ka-farmers, mga ka-viewers.
Ah, putol na yung kato sir. Putol na yung to ay.
Yan.
Waktu
Walo po kami rito nagtatali. Yan.
Ako baga
May iba pa sa likuran banda. Okay, so yun lang po ang uh, ipapasilip ko sa inyo mga ka-viewers, mga ka-farmers. Kasi once na matatalian na natin ang ating talong, makikita na natin no, na napakagandang tingnan ang gilid, magkabilaan, tapos napakalinis po ang ating bawat pagitan. Okay, kasi ginagamitan po natin to ng uh, herbicide. Yung herbicide natin ginagamit, yun po ay ang Bariton. So maganda po siyang gamitin uh, pang control sa damo sa ilalim lang po, no, pang maintenance, kasi malaking bagay po ito. Kahit papatamaan mo pa ang puno, hindi din masisira ang ating tanim. Then pagkatapos namin ito matatalian mga kapwa ko ka-farmers, ang mga sanga, yung mga matatandang dahon ng talong sa ilalim ay ano, tatanggalin din namin para yung nutrients ay diretsuhan sa itaas at mapakinabangan pa yung kakaining mga nutrients sa matatandang dahon. Mapakinabangan pa sa mga bagong usbong na mga talbos at saka sa mga maliliit na bunga. Okay, so yung mga dahon na tatanggalin natin sa ilalim, yung mga kagaya nito, matatanda na. Yan, tatanggalin natin to. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. So ang maibahagi at mai-share ko sa inyo sa umagang ito, sana po ay may natutunan po kayo. Hanggang sa huli, ako na po ay magpapaalam. Bye bye po.